Update tayo sa neon Betta. And then gumawa ako ng formula para sa one day old na fry. Isang umagang kay ganda na naman, meron na naman ako ikukwento sa inyo. Halika't samahan mo ako dito sa aking mini farm. Dito nga ay makikita natin na malalaki na ang ating mga fry. Anak pala yan ng Molly Swordtail. Dito nga ay mapapansin nyo ang mga Y K C ko na nagwawala na. Nakita nyo ba yung pinaka big mom dyan? Di bali na, dito naman tayo sa ating mga ibon. Ito nga pala yung kalapate ko ay nakapasok sa loob. Siya nga pala, sinarado ko na nga pala yan kasi lagi nakakapasok mga kalapate. Baka kasi meron dalang sakit. Ito nga pala yung mga katampi yung ginawa ko. Zipper po yan na galing sa e-bike para hindi na ako mahirapan yumuko pag ako ilalabas dito. Dito siguro nakapasok yung kalapate, kaya naman ilalabas na natin. Kalungkutan nga siya, hindi kasi siya pinalad kay Pilay. Update na nga pala tayo sa ating betta neon. Kung nakikita nyo lang mga katampi, free swim na sila, kaya naman sisilipin natin. Sa aking pagsilip ay nagulat ako, grabe, successful na tayo. Dito nga pala ay tatanggalin ko na yung male betta. Napapaisip nga ako kung paano ko siya tatanggalin kasi wala akong fishnet na maliit, kaya naman nag-imbento na lang ako. Kayo na bahala kung gusto nyo ako gayahin. Binase ko lang naman to sa aking experience. O diba, napakahusay, meron takip yung ating galon. Dito nga ay dahan-dahan kong binaba ang aking customized na fishnet. Kumuha ka nga pala ng stick para mapalapit sa'yo yung betta. And then ganun lang kadali mga katampi, nakuha mo kaagad na hindi nagugulo yung tubig. After that mga katampi ay babawasan natin ng tubig gamit ang aking syringe. Tapos nilagyan ko ng hose and then tatanggalin ko para lumabas yung tubig. Ayan, umaandar na yung tubig. Kailangan nga pala natin bawasan para hindi mahirapan yung mga fry natin. Sabihin nyo nga kung para saan to. Habang naglilinis ako ng tubig, ito naman si Pipi at si Bingi ay nag-aaway. Nag-aagawan kasi sila kay Pilay. After that mga katampi, nasa three inches na siguro yan, okay na yan. Day one pa lang yan mga katampi, kaya naman papakainin natin. Temporary ay bibili tayo ng itlog. Ang gagawin nga pala natin sa itlog ay ilalaga natin. After kumulo, ito nga ay pumutok na yung itlog. Tapos kinuha ko yung kulay pula ng itlog, hindi na nga siya bilog. Tapos papaarawin natin dito. Ang idea nga pala ito ay galing nga pala kay Boss Buloy. Ngayon, ipagpapahinga na natin ang ating mga breeder. Ayan, magpahinga kayo. Hindi ko na nga alam kung kailan ulit ako magbe-breed. Dahil dyan, magiging solid yung betta hunt natin. Puro betta neon ang ating papabetahan. Kinuha ko na nga yung egg na pinaarawan ko and then hahalo ko muna ng konting tubig. Tapos dudurugin ko siya. Tapos ipapakain na natin sa one day old na fry. Siya nga pala, magkukulture nga pala ako ng infusoria. Live foods nga pala yun ng mga day one na fry. Kumuha ka lang na tuyot na dahon ng saging. Tapos dito nga ay naghahanap ako ng mahoy niya dito sa bukid. May nakita nga akong tubig dito mga katampi at sinilip ko ito at kakaunti pa yung mga mahoy niya. Dumaan din pala ako dito sa puno ng talisay, napakadaming nalalaglag na mga dahon. Kaya naman pumulot din ako ng mga ilang piraso. Puro dahon na nga pala yung likod ng aking e-bike. Nandito na nga ako sa aming bahay, buti meron pang natitirang isang galon dito. Kinuha ko na nga yung mga dahon ng saging, yung gitna itatapon natin. Ito nga pala yung gagamitin kong tubig. Tapos yung isda dito ililipat ko doon sa aking galon. Ayan, okay na. Pwede na nga pala yung gamitin. Ganyan pala gagamitin nyo yung green water mga katampi, yung pinaglinisan niyang isda. Sinalin ko nga dito sa galon. After one week daw ay pwede ko na daw gamitin. Hanggang dito na lang. Sinayang ko na naman ng inyong tatlong minuto.